May impound to, oh. Wala kang lisensya, walang rehistro. O, wala pa kang helmet. O, nakatsinilas. Saan punta nyo? Ha?
Sentro.
Sentro, nakaregister yan? Ha?
Andyan yung may-ari, sir. Boss namin.
Ha?
Yung boss namin.
Kahit na. Oh, paano yan? Dito sa Naga, dapat nakaregister ang e-bike. Ha? O, wala pa kayong helmet. O, nakatsinilas, lisensya. Wala. <laughs> Walang lisensya.
Bike lang kami.
Ha? Ano, ano?
Wala pong lisensya.
Walang lisensya? Hindi ba kailangan lisensya sa e-bike?
Hindi lang.
Oh. Alam mo, hindi.
Hindi po.
Kailangan, hindi. Kailangan bang lisensya sa bike? Sa e-bike? Hindi mo alam? Oh, impound na to. Ha? May impound to, oh. Wala kang lisensya, walang rehistro. Pag pumasok kayo dito sa Naga, dapat ang e-bike nakaregister. Ano? O, ano gagawin natin dito? Sa'yo ito, sa'yo ito.
Hindi po. Sa tindahan po namin.
Tindahan.
Sa trabaho.
Oh. Hanapin to ng may-ari na kaya impound na. Ano? Kasi yung kasama mo, patawa-tawa. Pinagtatawanan ka. Uy ka, nininervyos na. Ah, ihatid mo, ihatid mo. Saan?
Tindahan.
Ha?
Sa tindahan.
Tindahan. O, ito pala may kasalanan eh.
Hindi.
Oh.
Kasama ko din po.
Ah.
Kasama din
<laughs> Ito pala may kasalanan, oh. Oh, wag mapahatid. Ha? Oh, paano yan? Ikaw mag-aabono ng motor na yan. Ha?
Hindi ko naman ito, sir.
Ha?
Hindi ko naman ito may-ari.
Kawawa naman yung may-ari. Oh, ba't may QC pass ka, oh?
sa subdivision.
Oh. Oh. Ito, gwapo to eh. Bagong gupit to eh. Oh, ito. O, ganito na lang, ha? Ah, warning ka na muna, ha? Warning ka. Sabihin mo yung may-ari, i-rehistro yung e-bike nyo. Dito sa Naga, pag pumasok kayo, ay, Naga pa rin yan, ano? Oh, dapat nakaregister ang e-bike. Diba?
Sabihan namin, sir.
Sabihan nyo, warning kayo. Oh, para maalis ang kaba mo. <laughs> Para maalis ang kaba mo. Ah, ito, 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 ito. May papabunot ako sa inyo. Ha? Pampalis ng nervyos. <laughs> Nervyos.
Kaya bakit hindi naman sir?
Ah, pampalis ng nervyos. Oh, ito na lang pabunot din natin. Ito yung, ano eh, salarin eh. <laughs> Oh. Oh, yan, bunot ka. Pili ka. Oh, op. Yan, oh, ano yan? Oh!
<laughs> Ah, yo, yung kamay mo. Daliri, oh, pamanicure ka. Oh, dyan sa ano, Aristocrat Barber Shop sa Berlin. Sa likod ng Police Station 1. Ha?
Oh, sir.
Oh, ayos. Ano, nawala na yung nervyos mo?
Sige po, sir.
Ah, sige, ingat sa pag-drive, ha?
Sige, sir.
Ingat.